Bangkay ng isang babae natagpuang nakasubsob sa isang sapa sa Binangonan, Rizal. Ang babae hindi umano residente sa lugar pero ilang araw nang nakatambay doon. May report ang aming kasamang si Bien Manalo.
Palaisipan ngayon sa maraming residente ng Barangay Bilibiran sa Binangonan, Rizal ang natagpuang bangkay ng isang babae na nakasubsob sa isang sapa kung sino at tagasaan ang biktima.
Nung natanggap ko po yung report nung mag alas 6, bali nagradyo po sa akin yung barangay Tagpos na may nakita silang babae nakatawag doon sa may tulay.
Ayon kay Tayamora, nakita na umano niya ang biktima nitong linggo matapos mag-collapse na hinihinalang may sakit na epilepsy. Tumutugma ito sa naging pahayag ng isang residente na hindi na humarap pa sa kamera. Kwento niya, halos 4 na araw nang nakatambay ang babae sa lugar. Dahil dito, agad na rumesponde ang barangay hanggang sa dumating ang Binangonan Police para magsagawa ng masusing investigasyon sa insidente.
Ako na po ng Sunday yun dito sa aming barangay. So yun po ang pagkakilanlan nung itong huli na nakadamit siya ng asul, saka na may hood na jacket. Nakasabit po yung dalawang talampakan niya ron sa may bato, kaya hindi siya tinatangay ng agos.
Saka mababaw po yung tubig.
Nasa mababaw lang naman, no? Isang dangkal lang po.
Nilinaw din ng barangay na hindi nila residente ang biktima. Wala rin aniyang katotohanan ang sabi-sabi na itinulak ang babae sa tulay. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.